Oh, try, try. Oh, oh, oh. Pag di kaya, huwag pilitin.
Sige, subok. Gusto nang gumapang, oh.
Oh. Pag di kaya, huwag pilitin.
Gusto nang gumapang, oh. 3 months old lang yan.
Oh, huwag pilitin. Pag di kaya.
Oh, gusto talaga.
Ayaw niyang tumigil eh.
Ayaw gumive up.
Okay na, okay na, okay na. Oh, pahinga muna konti.
Ayaw gumive up, oh.
Pahinga muna. Ayan. Oh. Pahinga muna.
Sige talaga, oh. Sige.
Ubusin mo yung 1 minute. Yeah.
Ay? Eh. Oh. Ayan na naman. Oh. Ayan na naman.